Surprise! Surprise! Let the battle begin! Yo?
Ba?
Oh. Mga kwa. Wala pa yung mga kwa eh. Natutulog pa yung isa bumili ng ulam. Eh, kagabi kasi, napag-usapan namin yung anniversary ng team, malapit na. Eh, gusto nilang humingi ng regalo sa akin. Eh, gusto raw nila yung magugulat sila. Yung magugulat, talagang gulat na gulat sila. Eh, takot pa naman sa mga insekto yon. Kaya gugulatin ko sila mamaya. Ito, may hawak akong kahon. Ayan, magugulat sila sa sorpresa ko sila mamaya. Hinihintay ko yung kasama kong isa eh. Hahanap ako makagugulat-gulat nila. Hahanap tayo ng suspect. Suspect. Hindi pwedeng hindi tayo gagawa ng kalokohan. Saglit lang, hanap tayo ng... Ayun! <laughs> Ureni! Mika, sali ku ko pa keng danum. Kapamu, panayan yu ku. <laughs> Malayo ka lang, ha. Nya, iki ku lo. Ay. Lagi niya. Malayo ka lang. Whoop! Nakakawelo pa rin, Alti. Oh, tsa! Uy, tsa! Uy, tsa! Surprise, ah. Surprise! Let the battle begin! <laughs> Alright. <laughs> Ito yung ikagugulat nila dahil gusto raw nila magulat eh. Eh, reregaluhin natin sila. Oh, regalo ko sa'yo. Di ba gusto mong magulat? Yan, maganda yan. Magugulat ka dyan.
Ba?
O, tingnan mo, maganda yan.
Parang birthday yan.
Tingnan mo. Subukan mo nga. Oh.
Ano kaya to?
Ay, ikaw na wala kang tiwala sa akin, di ba? Gusto mo magulat, yan, magugulat ka dyan.
Ba't mo niregaluhan?
Di ba anniversary ng team?
Ay, oo nga. Oo nga, no? Thank you, eh. Ano kaya to? Sana.
Maganda, maganda.
Pareho ba kami ni Dagol? Baka
Hindi, okay lang. Magandang klase yan.
Ano to? Ay! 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 Manyaman ka nun! Ano yan? Magreregalo ka, ganyan? Eh?
Eh, sige na, may bitiw. What? Eh, bakit niya? Oh, Ambras.
Ano yan?
Pa, regalo ko sa'yo, di ba? Gusto niyong magulat?
Ano to?
Ah, huwag mo lang tanong-tanong, alam mo naman eh. Eh, bibigyan ko sa inyo, sa inyo na yan.
Regalo para sa akin?
Oo, kayo lahat. Binigyan ko kayo lahat para magulat kayo naman. Siyempre, mahal na mahal namin kayo.
Talaga? Katuwa ka. Thank you, ah.
Eh, ano na?
Ano ginawa?
Ikaw na nga. Grabe ka, Mang Kanor, oh! Ano ang ginawa?
Ano yan? Si Dagul naman, si Dagul. Nasaan yung kawan? Si Dagul. Andun sa bahay niya. Kunin mo yung camera. Kunin mo yung camera. Hindi si Dagul.
Oh!
Ba, nagsiselfon ka yata?
Hindi.
Oh, yung regalo ko sa'yo, ikaw na lang uling bibigyan ko eh. Binigyan ko na yung dalawa.
Sino?
Si Sir saka si Mang Kulas, binigyan ko na kanina. Di ba gusto nyo magulat? O yan, magugulat kayo sa sorpresa ko.
Matagal pa yung birthday ko.
Ayan, ang birthday, di ba anniversary ng team natin? O yan, di ba?
Ay, oo nga pala, no?
O. Ah, di ba gusto nyo magulat? Usapan natin kagabi, gusto nyo magulat sa regalo. O yan, magugulat ka dyan. Tignan mo.
Ano?
Oh. Yo.
Ba?
Oh.
Natatakot ako sa palaka!
Oh, ano matatawa?
Mang Kanor, tanggalin mo yan, Mang Kanor! Mang Kanor!
Natatakot sa palaka.
Tanggalin mo yung palaka sa kubo ko! Hoy! Walang yaman, ano?